Kasama mula Iloilo, dako naman tayo sa Bataan dahil nasa three point four million pesos na halaga ng iligal na droga nasabat sa dalawang high-value individuals. Kasama natin mula sa R M N Bataan si Radyoman Mike Cigaral.
R M N Live Report.
Arestado ang dalawang itinuturing na high-value individuals matapos makumpiska ang tinatayang nasa three point four million pisong halaga ng hinihinalang shabu sa ikinasang drug sting ng Central Luzon Police sa Dinalupihan, Bataan. Pinangunahan ang operasyon sa ilalim ng pamumuno ni P R O three Chief Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones. Ayon sa ulat, nasamsam mula sa mga suspek ang ilang pakete ng umano'y shabu na umabot sa milyong halaga matapos ang mabilisang transaksyon sa naturang bayan. Agad namang inaresto ang dalawa matapos makumpiska ang iligal na aktibidad. Dinala ang mga suspect at nakumpiska ang mga ebidensya sa Dinalupihan Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kasong paglabag sa Sections five and eleven ng Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, Tatak, R M N.
R M N Network News.